Mayroon ng 24 na eksperto ang magsasagawa ng evaluation sa barko na nakabangga sa Francis Scott Key Bridge sa may Baltimore. Sinabi ni National Transportation Safety Board's Investigation Agency Chair Jennifer Homendy na sinisiyasat na nila ang nautical operations, vessel operations, safety history records at iba pa ng nasabing barko. Mahalaga din na makuha nila ang voyage data recorder pero para malaman kung nagbigay ba ng pagpapaalala ang barko at ito ay naghulog ng naturang nga mga impormasyon at patuloy din na inaalam ng mga otoridad kung ilan ba ang tao na nalunod. Maging ang mga sasakyan na nahulog ay tiniyak naman ni US President Joe Biden na bibisitahin nito ang nasabing lugar. Sasagutin din niya ng federal government ang gastusin para muling maitayo ang nasabing tulay. Naniniwala din ang US President na hindi sinadya ang nasabing pagbagsak ng tulay at ito ay isang uri lamang ng aksidente. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng pahayag ni US President Joe Biden.
We're going to send all the federal resources they need as we respond to this emergency. And I mean all the federal resources. And we're going to rebuild that port together. Everything so far indicates that this was a terrible accident. At this time, we have no other indication, no other reason to believe there's any intentional act here. Personnel on board the ship were able to alert the Maryland Department of Transportation that they had lost control of their vessel, as you all know and reported. As a result, local authorities were able to close the bridge to traffic before the bridge was struck, which undoubtedly saved lives. And our prayers are with everyone involved in this terrible accident and all the families, especially those waiting for the news of their loved one right now.
Bahagi po yan ang naging pahayag ni US President Joe Biden kaugnay pa rin sa pagbangga ng isang cargo ship nga doon sa Baltimore Bridge.
Samantala, kinumpirma naman ng Philippine Embassy sa Washington District of Columbia, Washington DC, kung may mga impormasyon na nakalap na sila tungkol sa mga Pilipino. Pero sa ngayon ay wala pa umanong partikular na masasabi na may Pilipino ngang naapektuhan ng pagguho ng Francis Scott Key Bridge dyan sa Baltimore sa Maryland nitong nakalipas na Martes. Ayon nga kay Consul Mark Dominic Lim ng Public Diplomacy Section ng Philippine Embassy sa Washington DC, nakikipag-ugnay na sila sa Consular Office para naman matukoy kung mayroon pang apektadong mga Pilipino hinggil sa naturang trahedya. Nagsasagawa na rin ng inquiry ang embahada sa Washington DC kaugnay sa presensya ng Filipino crew members na sakay ng Singaporean cargo ship na bumangga sa naturang tulay na isang mahalagang daanan patungo sa Maryland, Virginia at maging sa Washington DC. Sa kasalukuyan ay nagsasagawa na ang Estados Unidos, partikular ang kanilang Coast Guard, ng search and rescue operations para mahanap ang mga motoristang nahulog doon sa naturang bahagi ng katubigan matapos nga ang insidente. Una nang ipinatayo noong 1972 ang naturang tulay na may habang 1.6 na milya sa may Patapsco River at tinatayang mahigit 30,000 na mga sasakyan ang bumabagtas kada araw sa naturang tulay. Sa puntong ito ng atin pong balitaan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, atin pong makakadaupang palad sa himpapawid ang atin pong kababayan dyan sa Maryland, USA, at makikibalita tayo dito sa mga development nga, lalo't may nangyaring aksidenteng pagbangga ng isang cargo vessel doon sa tulay dyan po sa naturang parte ng Estados Unidos. Kapiling natin si Miss Margie Corrales Dumadag, Bombo International Correspondent natin dyan sa Maryland, USA. Magandang umaga po sa inyo mula dito sa Pilipinas. 12 hours pala yung time difference ng Pilipinas dyan sa area po ng Maryland at dyan sa may Baltimore. Kumusta naman po ang kalagayan ng panahon dyan at gaano karami mga Pilipino ba ang naninirahan dyan sa may Baltimore area para sa kabatiran na rin ng ating mga taga-subaybay?
Medyo malamig pa rin, 45 degrees centigrade. Hindi ko alam kung ano ang conversion dyan, pero malamig. Malamig pa tayo. Hindi pa tayo masyadong spring, kagagaling lang sa winter. Maraming Pilipino sa Baltimore. Actually, kami, ang family namin, we live in Gaithersburg, Maryland, mga around hour, hour and 20 minutes drive galing sa Baltimore. But, yeah, maraming Pilipino dyan sa Baltimore.
Ayan. Miss Margie, may mga kilala ba kayong mga Pilipino malapit dun sa area mismo, dun sa may gumuhong Francis Scott Key Bridge? Meron ba kayong any idea about that place, Miss Margie?
Actually, yung daughter ko lives around the area. Kaya tinatawagan ko siya ng maaga. Kanina, chine-check ko kung kumusta sila. They're okay naman. Actually, the incident happened mga 1 in the morning. Kaya blessed pa rin tayo na hindi yun nangyari later in the day where traffic. Kasi marami sigurong mas naapektuhan if it were that way.
Pwede po bang malaman kung gaano kaabala yung nasabing tulay kada araw? Dahil napapatanong nga yung mga kababayan natin dito kung tulay ito at bumabagtas doon sa magkabilang lokasyon na ito, eh malamang busy street din po ito. Gaano po ba karaming mga sasakyan yung dumaraan sa naturang tulay, Miss Margie?
So, ang yan bridge na yan kasi is one of the three na major siya na pagpupunta ka ng Baltimore. So, it crosses the Patapsco River. So, marami talagang dumadaan dyan. Mga estimated around 31,000 people every single day dumadaan dyan. Four lanes kasi siya. So, kaya medyo nagiging busy din na bridge. So, a lot of people cross that bridge. As I said, mga 30,000 people a day.
Napakarami, no? Okay. May idea po ba kayo kung ano ba talaga yung nangyari doon sa nasabing tulay base po doon sa mga nakakalap ninyong impormasyon dyan dahil sa mga statement na rin ng mga opisyal na siyang nakakasaklaw po dyan sa area, yung Maryland area, baka may mga pronouncement na po yung mga local authorities, Miss Margie.
Ang cargo ship, yung container ship kasi, eh, palabas siya. Galing dun sa harbor, palabas na siya. Usually, kasi ang nangyayari dyan, pag merong mga ships na going out the harbor, ano muna, yung parang meron munang nagmamaneuver sa kanila manually, yung hindi pa, yung remotely, hindi pa manual. So, dinadala muna sila palabas and then the crew takes over pag nasa labas na sila ng harbor. So what happened is, meron daw silang na-record na medyo nag-on-off yung lights ng ship while papunta siya. Kasi nabunggo niya yung major pillar kasi ng column ng bridge. Kaya nag-collapse. So, bago daw yung impact, na notice daw nila na parang nag-on-off yung light ng ship, parang merong power outage, parang ganyan. So, I think it's more like really accidental, but they can't say for sure. Pero yun daw ang nangyari.
I see.
So, malaki, 900 something feet ba yung ano, yung Container ship.
Yung tulay.
Kaya malaki siya.
Ay, container ship. Okay. May katanungan din po, Miss Margie, ang aking katandem dito si Bombo Everly Rico. Bombo Ever?
Okay. Kamustahin na rin po namin yung sinasagawa po ngayon na rescue operations kasi as of dun po sa reports po namin kahapon, 20 katao yung pinaghinalaan pong nahulog doon sa ilog. Kamusta na po yung sinasagawang rescue operation?
Oo, meron kasing crew na nagtatrabaho doon. Actually, meron silang na-rescue na isa na crew. Dalawa daw yung ano, nahulog sa water. Tapos there are some cars din na went under. So ngayon is rescue pa. Nahanap pa nila yung ano, yung mga wreckage. Tapos meron silang mga robots that went into the water to look for people. Ang ano kasi, gabi siya nangyari eh. So it's dark. Tapos yung tubig is malamig. It's ano, parang 40 degrees. Tapos pag merong napunta dun sa water, they could only survive mga 1 hour lang. Tapos magha-hypothermia na sila kasi malamig ang tubig. So they are still hopeful na meron silang mga ma-rescue pa more.
Alright. May mga nadamay po ba na ibang estruktura like yung mga kabahayan po na malapit po dun sa mismong tulay po na gumuho?
Actually, wala. Wala naman. Yung ano nga, yung container, ano, yung container ship, yung crew is all accounted for na unhurt. Some of the debris napunta dun sa container ship, but so far wala naman. Sa tubig lang talaga. Tapos meron lang unfortunate na mga cars na habang dumadaan sila while it collapsed.
Okay, kanina po may nagkaroon na rin po ng official statement ang mismong White House. How about po yung mga local officials sa mismo pong pinangyarihan nga po ng insidente? Mayroon na rin po ba silang mga pahayag kung ano po yung kanilang gagawin at gaano po kaapekto ito pong mga motorista ngayon dyan dahil sa pagkasira po ng tulay?
Actually, the governor issued a state of emergency dun sa area na noon. Eh, but it has two more. It has two more bridges na pwedeng ano, pwedeng gamitin.
Alternative, no?
But unfortunately, yung bridge na yon, ang dami kasing dumadaan din. So they have to reroute yung mga commutes. Of course, yung mga usual na dumadaan doon have to find ways kung saan sila dadaan. But meron namang ibang madadaanan. It's just na I don't know how long kung if they decide to repair it or ano, maggagawa ba sila ng bago because it's a really old bridge since 19 in the 70s pa yan ginawa, and then they built it within 5 years.
Opo.
So hindi pa natin alam kung anong plan nila with the bridge.
Okay. Although sa ngayon po, ano, wala pa naman pong confirm na nadamay na mga kababayan po nating Filipino dyan po sa nangyari nga pagguho ng tulay. But as of now, may mga advisories na rin po ba na inilalabas para din mag-ingat po yung mga kababayan po nating Pilipino dyan?
So for now, they are saying it's in a state of emergency. Tapos ina-announce nila yung mga rerouting of the commutes. Tapos they are still into the rescue. Rescue pa kung hinahanap pa nila yung mga, if there are still people. There are still people under the water. Kasi may mga few cars na naano sila, napunta talaga sa tubig. And then they're still trying to recover kung ano, kung meron silang ma-rescue doon. So far, yes, I would like to say Happy Easter sa lahat ng mga taga dyan sa Pilipinas. Taga Bohol kami, so I would like to say hi to all the Boholanos, mga taga Tagbilaran, the Corraleses and the Dumadags there. Tsaka kay sa government ng Tagbilaran, Bohol. So hopefully we'll see you within this year.
Ayan. Sige. Thank you so much, Miss Margie. At kami makikibalita rin sapagkat nabanggit po ninyo, napakalamig pala ng temperatura dyan at talagang napakahirap kung lalo na yung mga nahulog dun sa ilog. Ano po? Okay. At kami makiki update na lamang kung may mga development dyan para sa kabatiran na rin ng ating mga taga-subaybay. Thank you so much at mag-ingat po kayo dyan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Binibining Margie Corrales Dumadag at siya ay tubong Bohol pala, no? At ang ating Bombo International News Correspondent dun sa Maryland, United States of America. Mga kabombo, mga ka-Star Nation.